Pwede bang manirahan ng tao sa Mars? Posible, pero maraming hakbang ang kailangang gawin. Sinasabi ng mga siyentipiko na kung makakakuha tayo ng tubig mula sa lupa ng Mars gamit ang mga robot, magiging mas posible ang pagkakaroon ng buhay doon. Kaya ang unang yugto ay pagpapadala ng mga robot na mag-i-extract at maghahanda ng lugar. Noong 2016, inilahad ni Elon Musk at ng SpaceX ang plano para sa malaking rocket na tatawaging Starship. Sumunod na mga taon, nagpadala ang iba't ibang misyon ng mahalagang impormasyon. Ang InSight Lander noong 2018 na pinag-aralan ang loob ng planeta at ang Perseverance Rover noong 2021 na naghahanap ng posibleng bakas ng mikrobyal na buhay. Nagkaroon din ng mga orbital mission mula sa ibang bansa upang obserbahan ang Mars. Habang nagpapatuloy ang mga test at pagpapabuti ng mga rockets, unti-unti ring pinaghahanda ang mga unmanned cargo at demonstrasyon ng kagamitan, mula sa power systems at solar panels hanggang sa maliliit na nuclear reactor at mga plant na maglalabas ng oxygen. Ito ang magpapagana sa mga unang base bago dumating ang tao. Sa susunod na dekada, inaasahan ang sunod-sunod na pagdating ng mga cargo ship, robots at kalaunan ng mga astronaut. Magtatayo muna ng mga habitat, hydroponic greenhouse para sa pagkain, at ISRU systems na magpoproduce ng tubig, oxygen, at iba pang kailangan mula sa lokal na materyales, susi ito sa permanenteng kolonya. Ang pagkolonisa sa Mars ay matagal at puno ng panganib, ngunit hindi imposible. Kung handa ang teknolohiya at mabuti ang paghahanda, maaaring makita ng susunod na henerasyon ang unang permanenteng pamayanan sa Red Planet. Ano sa tingin mo?